Thank you.
Kamakailan lang nag-celebrate ng kanyang birthday ang asawa ni Anne Curtis na si Erwan Heussaff. Sa mga kaganapan sa bahay mismo ni na Anne Curtis, idinaos ang birthday celebration.
Guys, I made everything. Um, so I really hope you enjoy my cooking tonight.
We're excited!
Thank you.
Ang naturang selebrasyon ay dinaluhan ito ng kanilang mga malalapit na kamag-anak at kaibigan. Mga masasarap na mga pagkain ang inihain at nagbiro pa si Anne Curtis sa kanilang mga bisita na umano siya mismo ang punong abala sa pagluluto ng mga pagkain. At tawanan naman ang lahat, pero ang totoo ay ang birthday celebrant mismo ang nagluto at naghanda ng kanilang pagkain. Ang asawa ni Anne Curtis na si Erwan Heussaff at makikita pa na naka-apron pa ito. Nahalatang bising-busy sa kanilang inihanda para sa kanyang selebrasyon. Si Erwan ay marunong magluto ng iba't ibang putahe, katunayan sa kanyang Instagram account at YouTube channel puro pagluluto ng mga pagkain ang content niya. At puro masasarap ang mga ito. Kaya maraming nagsasabi na napakaswerte din ni Anne Curtis sa kanyang asawa dahil marunong ito magluto.
Sexy dance! Sexy dance! Can we do it properly? Teen lap dance.
At kapag nasa trabaho si Anne Curtis, ang mag-amang Dahlia at Daddy Erwan ang laging magkabanding sa kusina. At pati na rin si Dahlia ay nakahiligan na rin magluto tulad ng paggawa ng pancake. At narito naman ang cute reaction ni Dahlia kapag nagsusuri ito, na ikinatuwa ng Mami Ann niya.
I'm so sorry. I'm so sorry.
Samantala, lalong gumaganda si Anne Curtis sa kanyang latest It's Showtime looks na nakasuot ng brown dress na fitting sa kanya. Plus, nakakaganda sa kanya ang kanyang mahabang blonding buhok. Rumampa sina Anne at Vice Ganda na ala beauty queen. Hindi rin nagpapakabog si Vice na napakaganda din ang kasuotan.
Yung pala yung lakad ng may gout. May kaldag eh. Sumumpong yung gout ko, tol! Yung pala yun.
May gout, believe ka ba?
Mukhang wala bang gout sa puwet?
Kapag si Anne at Vice talaga ang magkasama, laging may asaran kaya napuno ng tawanan lagi ang kanilang set.
Balik niya lang.
Tsaka, tsaka, hindi nakaka-inspire?
Hindi na ano?
Hindi nakaka-inspire.
Talaga ba?
Nakaka-expire. Nakaka-expire.